Dallas Mavericks owner sinabing tamad daw si Luka. Debut game naman ni Luka Doncic sa Lakers nangyari na. Pero kung bago ka pa lang sa aking channel mga idol ay huwag kakalimutan na mag-like at subscribe for more NBA updates. Maraming salamat po. Para sa ating unang balita mga idol ay patungkol dito kay Luka. Matapos nga po itong matrade sa Lakers noong nakakaraang linggo, ngayon naman po ay nagsalita na ang owner ng Dallas patungkol dito sa nangyaring trade. Ayon nga po dito mga idol, kung titignan mo nga daw ang mga legend na sila Michael Jordan, Larry Bird, Kobe Bryant at Shaquille O'Neal, sila nga daw po ay mga nagtatrabaho ng husto araw-araw dahil ang focus nga daw po ng mga ito ay manalo. Kaya naman kung wala ka nga daw ganitong mindset ay hindi ka daw dapat maging parte ng Dallas Mavericks team na ito. Mukhang ang gustong iparating ng Mavs owner na ito ay tamad si Luka. Dahil ang sinasabi nilang rason kaya nila ito tinirade ay dahil tamad nga daw po itong si Luka na ikondisyon ng kanyang katawan. Kaya naman ayon sa kanila ay 270 pounds nga daw po itong si Luka Doncic. Matatawag mo bang tamad yung taong bumuhat sa inyong team last season papuntang NBA Finals? At si Luka nga din po ang may pinakamaraming minuto na inilaro last season. Dahil nag-average nga po ito ng 34 minutes per game. Kayo ba mga idol, sumasang-ayon ba kayo sa sinabing tamad daw si Luka? Para naman sa ating huling balita mga idol ay patungkol dito sa naging laban ng Lakers at Utah Jazz. Katulad nga po ng inaasahan, dito na nga po magaganap ang debut game ni Luka Doncic bilang isang Lakers player. Ang first five nga po ng Lakers ay itong sina Luka, LeBron James, Austin Reaves, Rui Hachimura at Jaxson Hayes. Nakuha nga po ni Luka ang kanyang unang puntos bilang Lakers sa step back 3 na ito sa harap ni Walker Kessler. Mainit nga po ang Lakers sa game na ito. Simula umpisa hanggang matapos nga po ang laban ay tambak malala ang inabot ng Utah Jazz. Umabot pa nga po sa 30 points ang biggest lead ng Lakers. Partida nga po ay maalat pa si Luka sa laban na ito at limitadong minuto nga lang po ang binigay sa kanya ni Coach JJ Redick. Pinaglaro pa sila LeBron James ng ilang minuto sa fourth quarter, pero inilabas nga din po dahil masyadong malaki na ang kanilang lamang. At sa huli nakuha nga po ng Los Angeles Lakers ang dominant win kontra Utah Jazz sa score na 132-113.
How do they do that?
Don't try to apprehend him.
Pinangunahan nga po ni LBJ ang Lakers dahil nagtala nga po ito ng 24 points, 7 rebound at 8 assists. Si Luka nga po ay meron din 14 points, 5 rebound at 4 assists. 22 points si Austin Reaves at 21 points din po si Rui Hachimura. Dahil nga po sa pagkakapanalo ng Lakers na ito, ay magkakaroon sila ng 6 game winning streak.
How do they do that?
Don't try to apprehend him.
At sa last 14 games nga po ng Lakers ay dalawang beses lang sila natalo. Kayo ba mga idol, anong masasabi nyo sa debut game ni Luka Doncic kanina?